Okay mga boss, konting recap lang. Yung huling update natin ay dito sa may Barangay Soledad, San Pablo, Laguna at diniretsa din natin itong Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At ang ginawa natin, bumalik tayo, dumiretso tayo dito sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo, dito sa may Santa Maria, at diniretso din natin itong bypass road dito sa may San Miguel, yung ginagawang tulay. Yes, good day mga boss. Ito yung ating huling pinanggalingan tulad nung unang nabanggit natin kanina. Dito sa may Santa Maria, tapos dito sa may Soledad, tapos sa may San Miguel. At itong interchange ng San Pablo ay nilampasan natin yan. Diretso tayo dito sa may lugar na to, sa may Santa Monica. At ang ating i-update ngayon ay dito sa may Santa Veronica, San Pablo, Laguna, hanggang dito sa may, at isusunod din natin yan dito sa mga lugar na kailangan na i-update din natin. So yan ang ating update ngayon mga boss. Huwag kayong malilito, tayo po ay nandito pa rin sa SLEX TR4. Nasa San Pablo, Laguna na tayo. Dati tayo ay nasa Quezon, ngayon ay nasa San Pablo, Laguna na tayo at medyo lampas na tayo sa may Mount Banahaw, malayo-layo na. So nandito tayo sa lugar na to ngayon mga boss. Yun ang ating update.
Our hearts beat to the city streets.
Okay mga boss, tayo ngayon ay nakaharap diyan sa may papunta ng Alaminos, Laguna, at itong lugar na ito ay Barangay Santa Veronica, San Pablo, Laguna. At ito po ang ating update. Magkabila ay may bakod na at malawak pa ang bakante para gawing expressway. Pero itong kalsadang ito nakikita natin, yan po ay 6 na linya na. Kumpleto na po yan. At siyempre may mga barrier pang ilalagay diyan. At yung mga para maging kumpleto yan ay yan pa yung kailangan gawin. Kaya yan ay hindi pa pwedeng padaanan. At kung makikita nyo nga sa layo na yan na o sa haba na yan ng expressway ay halos matanaw na natin ang Alaminos, Laguna. At yung natatanaw nyo na yon na nagkukulay brown, ayun yung overpass o box tunnel diyan sa may Barangay San Benito, Alaminos, Laguna. At yun naman ay meron pang ginagawa diyan, i-update din natin yan. Lampasan muna natin yan at ngayon naman ay papaling tayo pabalik.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never Stop as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna.
At sa mga susunod nating pag-update dito ay may makikita tayo ditong overpass o posibleng flyover. Gawa ng, oo nga, overpass o flyover. Ano kaya ang tawag diyan? Basta, magkakaroon diyan ng daan. Kung mapapansin nyo, yung daan diyan sa baba ay gagawin niya ng itataas yan. Yung ginagawang yan ay yan yung magiging daan ng mga residente papunta ng bayan ng San Pablo at pabalik. Ya, tinatayuan muna nila ng poste para pagka natayuan ng poste ay gagawin niyang tulay o flyover. Tama ga, flyover nga ga. <laughs> Basta bahala na kayo. So yan yung ating makikita sa susunod na update natin, kaya abang-abangan po natin yan.
Okay mga boss, tapos na tayo dito. At ang gagawin naman natin ay abante tayo sa may banda-banda riyan. At habang tayo ay binabaybay natin to, ay ayan, makikita nyo na dito sa lugar na to ay kompleto na ang buhos ng semento. Katulad siya ng papunta ng Tiaong, Quezon. So itong lugar na to, ayan, sadyang kompleto na ng buhos ng semento. At ako'y maghahanap lang dito ng mapapaghinawan, gawa ng napasabak tayo ng putikan diyan sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Alam ko may tubig dito, ayun. May tubig nga. Hanap lang tayo ng magandang mga matigilan. So maghihinaw lang muna ako dito mga boss. Baba lang ako doon sa may baba na yon. Sa kaya maganda. Baka dito sa kabila. Mas maganda bumaba. At sa kabila. Hindi talaga maganda bumaba. So yan mga boss, kita nyo naman na maganda dito. Ay kita nyo na din sa drone. Tapos yung ginagawang overpass o box tunnel o flyover. Siguro flyover yon. Gawa ng maliit lang naman na Daan, maliit lang naman na daanan ng mga sasakyan ang ginagawa doon. So malamang flyover yon. At ayun yung ating update dito sa Santa Veronica, San Pablo pa to, San Pablo, Laguna. At ako'y maghihinaw lang dito. Ang ganda ng tubig, oh, ang linaw. Sana hindi tayo malubog dito. Sana hindi ito malambot. Ano? <laughs> Ang linaw ng tubig. Pwede siguro itong paliguan. Putik ng aking ano, tsinelas. Linis ka ngayon. Kung may lulusong nga lang dito yung motor ko, lulusong ko yun eh. Kaso wala siyang dadaanan. Huh? Pwede na maligo dito. Linaw ng tubig. Sulit. Ah. May automatic panlinis ang ating Crocs. Crocodile. Pwede maligo nga dito. Ang linaw oh. <laughs> Oh, linis. Nakagwantes ako kaya. Teka, tanggalin kong guantes ko. Okay. Finish. Dumi ng motor ko. Ari pala ang daan. Ay, hindi ko kailangan tumalon. So yan mga boss. Napalaban na naman ang ating CSA 150 sa putikan. At siguro ay dito ko na endingan tong video ito. Nakikita nyo naman na mula dito hanggang doon at mula dito hanggang doon sa may Santa Monica at dito sa may Barangay San Miguel ay ano, yan na ang sitwasyon. Kompleto na dito. Ay siya, hanggang dito na lamang muna mga boss ang video kong ito. At abangan nyo pa yung mga susunod pa nating vlog.
Ang kagandahan lang ngayon sa ating vlog na to ay maganda ang panahon, hindi mainit at hindi rin naulan. At dito sa lugar na to, ay makikita nyo yun, akala nyo ulap yon. Hindi yun ulap, yun ay dulo ng Mount Banahaw. Ang taas din ano. Whew. So yan. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ayan o. Yung dulo niyan ay tulay. Ay, dyan, ano yan, Barangay San Miguel na. Ay, Barangay San Miguel. Barangay San Benito. Siya, bye-bye na mga boss. Kita-kits sa susunod na vlog.